Ang sarap na lang magpakuha kay Lord, sa dami ng pagod ko parang hindi kaya ng isang araw na pahinga, pagod na akong umintindi, pagod na akong umasa na may pagbabago pa, pagod na akong magpanggap na ayos lang sakin ang lahat, pagod na ako sa lahat sa totoo lang, naaawa ako sa mga anak ko pag naiwan ko sila kasi ako lang ang nagmamahal sa kanila, ako lang ang kakampi nila dito sa magulong mundo at wala nang iba pa, kasi ang tatay nila walang pagmamahal sa kanila. Ang importante lang naman sa kanya ay yung mga barkada niya, kumbaga, responsableng kaibigan siya sa barkada niya pero ay responsable siyang ama at asawa, katwiran niya palagi nagtatrabaho naman daw siya at binibigay ng buo ang sahod niya, hindi niya naiintindihan na hindi lang naman pera kailangan namin sa kanya, kailangan din naman namin ang oras at presensya niya. Mahirap bang ibigay yon? Pagkakauwi niya galing sa trabaho kakain lang pagtapos aalis na. Kung hindi naman siya aalis pagkatapos kumain, hihiga na at magse-cellphone na, ang swerte niya at ang sarap ng buhay niya. Pag nilapitan pa ng mga anak nagagalit pa, nakakaawa ang mga anak ko sa kanya, hindi man lang niya maparamdaman kahit kaonting pagmamahal lang, nagagalit pa kapag nagkukulit ang mga bata malapit sa kanya, mas naaawa ako sa panganay ko, kulang na kulang sa pagmamahal ng daddy niya, pero itong daddy nila walang pagmamahal, pagagalitan pa niya yung panganay ko, naghahanap ng pagmamahal galing ba daddy niya pero pinagdadamutan lang siya. Mahal na mahal ko kayo mga anak ko, gagawin lahat ni mommy para sa inyo, ibibigay ko ang pagmamahal na hindi maibigay sa inyo ng ama niyo, dodoblehin ko mga anak, at sa tatay ng mga bata, ito lang ang masasabi ko, ipagpatuloy mo lang yan, sana sa pamamagitan ng baralada mo, sana mahanap mo ang kapayapaan na gusto mo na hindi mo makita sa amin. Salamat.